So kini, mga igsoon, nga video, related gyapon ni siya sa Biblia katong si Apostol Pedro nga tungod sa pagtuo nakalakaw sa tubig. Nya atong tanawon, mga igsoon.
Nakita nila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. At natakot ang mga apostol. Akala nila ay sila'y nakakita ng multo. Huwag kayong matakot. Ako nga ito.
Kung ikaw yan, Panginoon, payagan mong pumunta ako diyan.
Pumarito ka, Pedro. At si Pedro
So dire na, mga igsoon, na nakasugod naglakaw si Apostol Pedro sa tubig. Anda gipaadto siyang Hesus, gitugutan nga paadtoon tungod sa iya nga pagingon nga moanha ako diha. Nya atong padayon, mga igsoon, ang video.
Ay bumaba sa bangka at siya'y naglakad patungo kay Jesus. Nang maramdaman ni Pedro ang ihip ng hangin at nakita niya mga alon, siya'y natakot at lumubog.
Iligtas mo ko, Panginoon.
So kini nga kuan, mga igsoon, sitwasyon. Dili ta makakuha og unsay nakuha natong pagtulon ani nga mao nga video. Si Apostol Pedro nakalakaw na sa tubig, pero sa diha nga nahadlok siya sa hangin kay nagduduha na siya, mga igsoon, mao to nalundag na siya sa tubig. So iyang pagtuo, mga igsoon, lig-on ta kayo kay nakalakaw na gud to siya sa tubig, pero tungod sa mga unos nga nahadlok siya, nalundag siya. Ang nakuha natong pagtulon ani, mga igsoon, mao ang kita nga kung kasugod ng tatas atong pagtuo ngadto sa Ginoo, makapadayon na ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo, pero sa diha nga maabot atong mga unos, mga pagsulay, so diha na ta ma kuan, masugod na po kita, mga igsoon, og lundag sa atong pagtuo, makawala, makahanap ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo kung dunay mga pagsulay man atong kinabuhi sama sa mga unos. Naga related kini sa atoang kining unos, nagasumbingay kini sa ato ang kinabuhi nga dunay maabot nga pagsulay. So nya padayon ang pagtanaw ang mga video.
Ikaw na maliit ang pananampalataya, bakit ka nag-alinlangan?
So dinhi, mga igsoon, nakuha na to nga ingon si Ginoong Kristo nga ikaw kuno nga gamay kay pagtuo, nganong nagduduha ka man? Ang buot kini pasabot sa atong Ginoo, mga igsoon, nga dili kita magduduha sa atong pagtuo. Kung kita mga alagad na sa Ginoo, kita mag Kristohanon na ta, so di kita magduduha sa atong pagtuo. Sama ni Pedro nga nalundag sa tungod sa iyang pagduduha sa iyang pagtuo. Pero ang nakanindot lang, mga igsoon, nga bisan og nagduduha siya sa pagtuo, mga igsoon, pero kung sa kinahanglan siya tabang, ingon nga "Iligtas mo ako, Panginoon." Ingon siya, "Tabangi ko, Ginoo." Pero giluwas gid siya sa Ginoo, mga igsoon. Mao na nga bisan pud kita, mga igsoon, sa unsa na to ka duna tay mga huya nga pagtuo, pero kung mo sangpit kita sa Ginoo, tabangan kita niya. Sama nini karong video nga atong gitan-aw. Nya atong padayon sa pagtan-aw, mga igsoon.
Tunay na ikaw nga ay anak ng Diyos.
Talagang anak siya ng Diyos.
Anak nga talaga siya ng Diyos.
At siya'y sinamba ng mga nasa bangka.
So mao na, mga igsoon, no, nga sa atong kinabuhi diay, mga igsoon, dili lang kita nga magduduha gyud sa atong pagtuo, kundi kita karon nga nanata, Kristohano na ta, padayon kita sa pagpangalagad sa Ginoo, mga igsoon. Nga atong pagtuo atong kuptan hugtang atong pagtuo, mga igsoon. Unya daghan kayong salamat sa pagtan-aw niyo sa atong video. Naganahan mo sa atong video, mga igsoon, palihog sa pag-follow, share, unya like pod, mga igsoon, aron duna sa mga tao, mga igsoon, nga maka-share, makakita, makakuha sila pagtulunan. Nya daghan kayong salamat. Ang Dios magauban gyapon atong tanan.